So ayan, magandang hapon mga sangkay. Magluluto tayo ngayon ng ating ulam for tonight. Ito ay uh, very healthy dahil kangkong at saka tokwa ang ating lulutuin. So ayan, nagpainit tayo dito ng mantika. Itong mga nakita nyo ay pinagprituhan ko to ng tokwa. So nagbawas lang tayo ng mantika. Ayan. Buhos na natin yan mga sibuyas. Pag ako nagigisa ay sabay-sabay na yan. Hindi yan masusunog. Basta wag mo lang lakasan yung apoy mo. Halo-halo lang. So ayan, pag okay na. May mga buo-buo pa <laughs> sibuyas. Ayan, okay na yan. Lagay natin ang ating kangkong. So, ayan, pagpasensyahan nyo na yung ano, maingay yung ating uh, background. So, yan, sasangkutsa lang natin. After that, tatakpan muna natin siya. So, ayan na siya. Haluin lang natin yan. Tapos, maglalagay ako nitong coco aminos. Ito lang yung ititimpla ko dyan. Wala nang iba. Yan, gamit lang tayo ng tantiameter. Ito yung aking alternative sa soy sauce. Mm. Ang bango ng amoy. Tapos maglagay tayo ng paminta. Yan, haluin lang natin yan. Tapos malapit na ito maluto.
So, ayan, pag ganyan na, okay na yung ating kangkong. Luto na siya. Ilagay na natin ang ating tokwa. Haluin lang. So, maglalagay din tayo dito ng garlic, toasted garlic. Ayan. Para mas malasa pa. So, ayan, okay na ito. So, ayan na yung ating tokwa with kangkong. So, ayan, titikman na natin yung ating nilutong kangkong, ginisang kangkong with tokwa. Kung ano na ba ang lasa nito. Kung masarap ba siya. Oh. In fairness, masarap siya at healthy pa. Hmm? Wala kailangan ng karne. Isa pa. Mm. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye!